Dragon dito ba?
Na may dragon da na hinog, gamay kay gamay kayo.
Asa man ron?
Ah, diha oh. Nasa ubos. Ayan oh, cute kayo. <laughs> Ayan oh.
Lagi namunga gunta siya pero gamay lagi. Hapit naman nagway ni mahinog sel.
Gamay na lay kulang ana.
Ano oh? Hapit na na.
Yabunuhan man ni Rene. Unsa tay tawag aning kuan, ante?
Nalimot ko. Ko kay ila o ko kay balon.
Ma unsay nga na to ning nalimot naman ko sa nga ani. Mahal man ning kilo ani.
Unsa may paliton ana sel?
Balat. Tapos yung dagta niya. Dagta pala niya ang bibilhin niyan.
Ah, tagok. Nang ano mo tagok din na.
Tagok na siguro ning kay gamon mag-perfume. Tapos ano,
Mintang na Mintang na pa kuan taas nga.
Insenso kay humot man daw ni ante.
Oh, pero man si baho lagi. Si
Wala pa kay kung ano man na siya, na man ay proseso anang gamon. Murag sunugon pamanggani dagway na, murag tusukon ba ang iyang lawas.
Hindi ano to sa akong kuha di ano sel. Pag usa o wala pa kaay makuan ang kunot. Katong gikutkot di ana.
Agdare, mao to gikutkot katong dako nga gid. Ah, sayang no.
Sa gikutkot.
Sabagay mukutkuton jud na niya nang ang katong kuan ante ba og nakahigayon ante kato bitong kulo. Kuha ito og
Pungkulan.
Oo, pungkulit to. Kaya aron di mo taas kaayo.
Hindi mo. Ako na ra ba ka isang lindog.
Oo. Na wala jud di ba eh. 2 years na good na siguro. 2 years naman siguro na siya ante no.
Ambot lang kay kanang kulo sa mga aperte man dako kayong kahoy di naman na.
Ah, mao na ato ang mao nang putla nimo kay aron dili na lang mo taas, bahalag mo dako iyang lawas.
Buhi di mi anang kulo sa unang panahon nga tinggutom. Munga mi ng kulo so lungago na.
Okay, mura man na siya murag sa unang panahon mama na pamalit sa kanang kuan.
Kamaya na butang ang kamay.
Oo. Mga taggutom sa una. Mao na nakasalba sa una sa mga taong unang panahon nga makasalba kay
Pagutom. Abisan karon tong kulo dito sa bukid nga dako kayong punuan. Daghan gihapon manguha.
Lami siya latikan ante.
Mga gan kasar mo ko ay kaduha pa di ko nakakaon ana di ay. Kasara di ito si Martina akong kuyog. Kay nagdala siya kulo nga kulang kulang siya gulang pero nami magud siya kanon og gulang ante.
Lagi.
Kay Labok kaayo.
Labo.
Na diri man daw kuno yata ang daghan og mo nang gawas ang mga sawa.
Kay nakabaho na lagi ang mga manok.
Oo, kay daghan naman kaayo diri oh.
Ang net ani og net pa ang katong pino. Wala nasuong na.
Murag na sa mga 100 kape naman siguro ni mga manuka, 145 or 1 pila to giingon ni Rene ani. Nalagko na gyud lagi ang kanding ante. Ayan yung mga kambing. Dagko na oh, duha man na sila ko.
Oh,
Oh, diri isa oh, dako-dako na.
Kadto mo'y una gihinugso. Asa man ron? Kay amo ang Aman ron.
Na, ipadala la ba na ni Rene kuno?
Sawa?
Agoy mag
Ako man sa gitiksan.
Di sa man dapit.
Ipadala daw ang halas, gitiksan ako sa gabi eh.
Oh,
Away na mo ng halas, sukol mo na, dako mo kay na.
Mao din.
Asa di sa man dapita?
Yan nga nidalagan yan.
Diha sa
Istorya ni mi ante, wa pa daw sa kitag baksan.
Oh.
Kagabi nag-away yung halas sa gabi.
<laughs> Unsa oras sa di ito gabi napatay ninyo?
Alas 10.
Nganong kuan man nakita ninyo?
Ko may patay man niya ang manok. Ilambod kay siya na oh. Ah, binuna basay lagi mo sukol mo ana oh. Sukol kay na ko. Oh.
Ay ladako jud di ay no.
Ayo na agkat atong panit. Dako kay ni. Oh.
Hala.
Ay, kahadlok di ay. Ingon man gud si Adrian gihapon basin ay ko nga basin halo.
Halo ug halas.
Ah.
Ay, yan. Yan.
Lutuon na yung tanin niyo na.
Dili ra ipa, dili ra ito.
Ninggawas ang halas kay ang sawa.
Gutom na kaayo.
Dili kay nakatimaho nas manok.
O gani.
Kay kana
Dugay lang mi nag oh,
Asa dapita mo nag-away anang usawa?
Hukot na siya diha nang ko no. Isukol mo guna nako.
Asa?
Diare, ang manok kay tuwagay nagbuntod ako da sa buntod.
Ag manok namatay.
Patay siya kay pag kuha na ko iwagan akong ulo anak kay giluwa man niya pagluwa niya nilambod man niya diare. Trio. Dili man niya patay. Lambod siya una. Kuan gani na oh.
Hala, dako man jud kayo dito.
Sukol man siya. Dako ka ito, yang ulo tora dito sa kuan oh.
Unsa may gi kuan nimo ato gisundang nimo or
Sundang permiro pag ikbas na ko kay musukol man.
<laughs> Oh.
Lihay, yamo ko ano, lihay po ko.
Oh.
Dugay na ko napatay kay ngitngit kaayo. Eh, wa may suga. Dugay mi nag-away diri.
Nagdelikado kayo dito og kuan.
Ha?
Mo lingkis man ang sawa.
Ah, okay ka kuan na ako kay basig maliksan ko kay dako man na.
Oh.
Duha na ka dupa.
Na duha ka dupa.
Lisod patyon og kalibunan pa.
Aw, wala ni diri ba plaster.
May gani kay limpyo di.
Dari kuno, ante, oh. Sabod kuno dire sa kuan, ante.
Kuan ko ni.
Dire.
Oh, tiwi ko na. Ha?
Gabi ina.
Gabi eh, ulay suga ngit-ngit kaayo.
May ka napansin nimo, naispatan nimo.
Duha man gud, nikaon og halo isa dito. Ihalas dire. Hapit di ko nahulog diya kay nisinggit ang manok. Alas 10. Diretso kog naog.
Nganong kay bala maghalo dito?
Kita man gihapon ako pag human ako patay dagan mo ko dito kay na may kuan. Yan namang
Namatay po dito ag manok, wala ra.
Patay jud dala gay niya.
Ha?
Gidala niya tong kuan manok.
Ah, nadala sa gabi eh, nadala sa isa ang manok.
<coughs> Oh, ang usa diri wa nako ang kay
Na palos ta. Saan tanan?
Oh, palos. Dako man mura magpaa ka dako tong halo.
Dako po kay haluha to eh.
Na mo na po na imong bantayan diya yan mo balik man to yan.
Di ba ingon ako si mo ate nga ina ko na ihalo dito te. Ingon ka nga. Ah, dili na halas na.
Ay dili, niingon ko nga kang halo ug halo lang naagi na ang puyo anang nang yuta nasa kahuyan.
Ah, sa buho.
Pero kanang sawa wala ko kusog pag kitag sawa.
Kita og sukad og sawa unya karon
Ang ako nakita dupong raman.
Hoy, Ginoo ko. Hala, sa TV ra jud ko makakita anang ingana kadakong.
Kaya gina duha ka dupa ko na.
Ah, hadlo ka po kayo di ay no.
Wa ko modalagan di ko bahala.
Ako wa jud ko kay ina ko di na ko mapatay dahang mang manok.
Oh, daghan yung manok.
Ina ko bahala ni.
Na kay musukol man daw kuno niya, ante.
Masukol gina kay masukol gina kay mukaon gud siya nagiyang kanon pa niya makaon.
Dugay na ko napatay to kay Ko kay siya kay pag-iwag na ko na luwa man niya pagluwa ah. Lambot man na sa kuan kawayan.
Ah, ning nanukad na siya daan sa kawayan.
Nanukad man dayon.
Okay, manghawid man na siya god.
Oh.
Dan siya mo ana. Hawid na siya daan. Paglambot ana nang hawid na kay kana iya ang iyang murag utin-utin niya itampok man niya ng kawayan. Kay hindi naman na siya kabuhig dali-dali ana. Di siya mahagbong og nagdisay manggaling.
Na mo ni kuan problema diri. Kay among palibot diri puro kuan siya. Puro lasang, puro kakahuyan ang among palibot. Ay, napakadelikado niya, daghan kay manok. So halas og halo ang amo ang problema. Na duha ang isa ka manok gabi namatay kay nagdungan day og pang-atake ang halo og sawa. Ang sawa napatay. So patay pud ang manok. Ang namatay pud ang sawa kay napatay man ang halo or halo nakaikyas, dala pa niya ang manok stilan. Duha na ka manok, ah, bali tulo na din ka manok na hurot nila di ay. Kay dihas ni Agi mao man pud nakakuha man pud sila.
Sa una naay namatay, wala mi kabalo ug unsay namatyan ato. Murag mao siguro pod to, sawa siguro to nya wala niya na dala ang manok kay nakatali man, lisod man tanggalon tong tali. Ang halo man gyud kay putol man gud na siya og pisi. Mao ni among lugar dire sa amo ang mga manukan.